Ang punto ho namin, ang last control or last safeguard in that area is COA.
Yes po. Sir,
Pag ang COA bulag, lalampas talaga ito.
Ma'am Sunico, ibig bang sabihin mo ngayon sa amin dito sa committee kaya naglipa na itong ghost projects because failure kayo sa pag-carry out ng inyong mandato dahil kulang kayo ng tao, kulang kayo ng engineers mag-inspection?
Opo. Ganito po siya, sir. Mataas, basically, sir, meron po tayong tinatawag na risk assessment. Sa dami po ng mga controls na meron po si DPWH, meron po siyang Quality Assurance Audit Office, meron din po siyang inspectorate team.
Eh, hayaan mo na yung DPWH.
Yes, sir. Opo.
That's none of your concern.
Yes po.
Concentrate ka sa COA.
Yes po.
Bakit ito, sabi mo kayo na, kulang kayo ng tao.
Opo.
So, kailangan dagdagan kayo ng tao.
Yes po sana, sir.
Ha?
Opo.
Para magampanan niyo yung mandato.
Opo sana, sir.
Bakit ngayon lang ito lumabas?
Sir, lumalabas na po yan sa mga budget hearing natin. As I have mentioned, po, para po sa 2023 budget namin, sa Bulacan alone po yun, sir, yung inalis po na 120 plus na positions po.
<laughs> Thank you, Mr. Chair. Okay, okay, balik sa'yo, balik sa'yo.
Yes po.
Sige, sige.
Opo.
Ako ho, eh, I respect the elders, Mr. Chair. Dalawang elders ho yung katabi ko. Ma'am, parang hindi katanggap-tanggap na because of lack of manpower, lumampas to ng ilan years. Kasi, di ba every end of the year meron exit conference? Alam ko ho, nung mayor po ako, every end of the year may exit conference, sasabihin sa'yo lahat ng deficiency doon. At pag hindi mo nagawa, next, the following year, puro disallowance. In fact, yan nga ang comment ng mga kapitan. Pag bumili sila ng konting bagay lang, disallowance, explain. Pero ito, 2 years, 3 years, mas matagal pa based on the testimonies, hindi na nadidetect ng COA.
Hindi, sir. May mga observations naman po ang mga auditors natin, sir. Yun nga lang po, sa dami din po kasi, sir, pagka kunwari po, nag-issue po si...
Ba't walang action ng en banc? Ba't walang action ng commissioner? Kung na-detect na nila, lalo na ganito, we're talking about, ma'am, hindi ito 1 million, 2 million. We're talking about billions. No? Billions ang perang nawawala. No? At ang pinag-uusapan natin dito, ghost projects. At pinag-uusapan natin based sa dun sa nahalungkat ni Senator Ping, mga very obvious tampering of supporting documents. No, you don't need to be a CPA to know that. Makikita mo na kaagad eh. Ngayon, ang tanong ko, baka yung mga kasamahan nyo doon, Kasama rin dito sa modus. Naimbestigahan ba ho sila? Wala ho kasi yung resident auditor. Naimbestigahan mo ba sila?
Sir, meron po kasi kaming internal audit affairs. So, nasa kwan na po namin yon sa chair, sa disposition po ng aming chair.
Yeah, but naimbestigahan na ho sila because right now, kailangan makita lahat eh.
Opo. Wala po akong knowledge pagdating po doon, sir, kasi sa human resource na po yun, sir.
Yeah, pero ang punto ho namin, ang last control or last safeguard in that area is COA.
Yes po. Sir,
Pag ang COA bulag, lalampas talaga ito.
Sir, pwede ko po bang i-share, sir, yung mga paghihirap din po ng auditor? Di ba, sir, as mentioned earlier, sir, kahit po meron pa po tayong limited movement during 2022, nag-inspect po sila. Based po sa kwento ni Miss, nung ATL po, naghahati pa po silang dalawa nung kanyang member para lang po marami silang maikutan pag nag-inspect po sila.
No, hindi lang yung inspection eh.
Opo.
Yung inspection, naintindihan ko, yung dokumento eh.
Yes, sir. Opo.
Ang hindi ko maintindihan, bakit hindi na-detect sa dokumento na in 15 days tapos na yung proyekto? Yung sinasubmit na supporting documents, mga pare-parehong pictures.
Yes, sir.
Hindi na inspection.
Opo.
Ako naintindihan ko inspection, malalayo talaga.
Yes, sir.
Pinuntahan namin, malalayo talaga. But yung dokumento lang, tabletop lang to.
Opo. Opo. Kaya po nag-disallow yung auditor po natin, sir.
Yeah, but this is after many years. But hindi dinisallow immediately at inelevate to kaagad.
Sir, madami po talaga kasi. Kailangan po kasing i-check din, sir. Kasi sa totoo lang po, pagka nagdi-disallow din po, iniisa-isa po ng auditor.
Yeah, ganito na lang, what we want is pati yung COA resident auditor, eh maimbestigahan rin.
Opo. Sige po, sabihin po namin.
Kasi kung hindi, mawawalan ho kami ng kumpiyansa sa COA.
Opo.
Ang
Senator Win,
Yes po.
punto ho namin, ang last control or last safeguard in that area is COA.
May I interject? Quick question lang po, follow up on that question kay
Yes po.
Pag ang COA bulag, lalampas talaga ito.
Engineer Bryce. Engineer Bryce, meron kayo resident auditor, sino po ito?
Ma'am Sunico, ibig bang sabihin mo ngayon sa amin dito, sa committee,
Sa pagkakilala ko po si Ma'am Cindy po.
Nakakausap niyo po ba?
kaya naglipa na itong ghost projects because failure kayo sa pag carry out ng inyong mandato dahil kulang kayo ng tao, kulang kayo ng engineers,
I mean, pasok ba siya sa grupo ninyo sa ika nga, transaksyon para nabibigyan niyo ba siya? Ilang porsyento binibigay sa kanya para pirma lang siya ng pirma?
Specific na
Sir,
mag-inspection?
ano, wala po, pero alam ko kinakausap siya ni Boss Henry tsaka po ni accountant namin.
opo. Ganito po siya, sir. Mataas, basically, sir, meron po tayong
Nakakausap ninyo.
Regarding po dyan.
tinatawag na risk assessment.
So alam ng COA, resident COA auditor ninyo yung mga ghost project na yan.
Sa dami po ng mga controls na meron po si DPWH, meron po
Mga substandard project, alam yan.
Sa pagkakaalam ko po.
siyang Quality Assurance Audit Office, meron din po siyang inspectorate
Will you confirm, Engineer Alcantara?
Your
team.
Eh, hayaan mo na yung
Yes, sir.
Honor, tingin ko po wala
Opo.
DPWH, that's none of your concern.
pong alam si auditor doon sa
Yes po.
Concentrate sa COA.
mga ghost project po
Bakit?
Yes po.
Bakit ito, sabi mo kayo na kulang kayo ng tao.
because they're relying on the documents po. Hindi po sa actual field
Opo.
So, kailangan dagdagan kayo ng tao
po talaga. In fairness po kay auditor,
Yes po sana, sir.
Relying po sa mga documents na
wala po siyang alam.
para magampanan niyo yung
sinasabit nila Bryce Hernandez at
Opo, Sana,
mandato.
Tsaka JP Mendoza, is that correct?
sir.
Bakit ngayon lang ito lumabas?
Actually po, ang proseso po, Your Honor, accountant po, accounting section po ang nagsasubmit po sa
Sir, lumalabas na po yan sa mga budget hearing natin. As I have mentioned,
Accounting section po ninyo.
Yes po.
po, para po sa 2023 budget namin, sa Bulacan alone po yun, sir, yung inalis po na 120
Nandito po ba ang accounting section po ng DPWH sa District 1? Siya pala nagsasubmit sa COA?
Sir, bagong bypass po.
plus na positions po.
Lahat ng mga tao may sakit, may cancer, may bypass, may trangkaso.
<laughs> Thank you, Mr. Chair. Okay, balik sa'yo, balik sa'yo. Sige, sige.
Sige po, that's all, Sen. Win.
Ako ho, eh, I respect the elders, Mr.
Thank you.
Akala ko second round mo na yun, Senator Tulfo.
Chair. Dalawang elders ho yung katabi ko. Ang punto ho namin, Ma'am Sunico, is na because of lack of manpower, lumampas to ng ilan years.
Parang hindi katanggap-tanggap ibalik ang tiwala sa COA. Because in many of our organizations, COA talaga ang safeguard doon.
Kasi, di ba every end of the year meron exit conference? Sa local government, COA rin.
Alam ko ho, nung mayor po ako, every end of the year may exit conference, sasabihin sa'yo lahat ng deficiency doon.
Even pinakabarangay, COA rin. Pero ito, hindi ako naniniwala na makakalampas to sa COA kung hindi ho kasali siya sa modus.
At pag hindi mo nagawa, next, the following year, puro disallowance.
No? Pwede yung sinabi na na-absuelto ho siya ni Engineer Alcantara.
In fact, yan nga ang comment ng mga kapitan, pag bumili sila ng konting bagay lang, disallowance, explain.
But then again, ang gusto ho namin, mabalik ang tiwala sa COA. Pero ito, 2 years, 3 years, mas matagal pa based on the testimonies.
Chair, isang interjection lang. With the permission
Yes, with the permission.
Hindi na nadidetect ng COA.
Talaga pong ang tiwala, napaka-importante.
Hindi, sir. May mga observations naman po ang mga auditors natin, sir.
Madam COA, yun pong 140 million
Yun nga lang po, sa dami din po kasi, sir, pagka kunwari po, nag-issue po
Ba't walang action ng NBank?
414,518 pesos 37 centavos.
Ba't walang action ng commissioner? Kung na-detect na nila, lalo na ganito, we're talking about, ma'am, hindi ito 1 million, 2 million.
Ito po ay notice of disallowance sa SBMA.
We're talking about billions.
Noon pong
No? Billions ang perang nawawala.
June 20, 2017, after several petitions raised by SBMA, nag-issue na po ng desisyon ng Korte Suprema, final and executory.
No? At ang pinag-uusapan natin dito, ghost projects. At pinag-uusapan natin based sa dun sa nahalungkat ni Senator Ping, mga very obvious tampering of supporting documents.
Final and executory. Ang nagbayad lamang po ay halos 3 million.
No, you don't need to be a CPA to know that.
Ang hindi po nyo siningil, 137 million plus plus.
Makikita mo na kaagad eh. Ngayon, ang tanong ko, baka yung mga kasamahan nyo doon, eh, kasama rin dito sa modus.
Wala po kayong paliwanag bakit hindi nyo kinolekta.
Naimbestigahan ba ho sila?
Final and executory coming from the Supreme Court.
Wala ho kasi yung resident auditor.
Paano magtitiwala ang bayan sa inyo?
Naimbestigahan ho ba sila?
Sir, meron po kasi kaming internal audit affairs.
Sir, ang mangongolekta na po doon ay yung account, yung implementing agency po.
So, nasa kwan na po namin yun sa chair, sa disposition po ng aming
Sa case po ng
Yeah, but
chair.
na-mention nyo is the
Opo.
naimbestigahan na ho sila because right now,
SBMA.
Ngayon po, sir, dahil final and
kailangan makita lahat eh.
Wala po akong knowledge pagdating po doon, sir, kasi sa human resource na po yun, sir.
executory na, mag-i-issue po yung, kung umabot po yan sa Supreme Court, mag-i-issue po ng COA Order of Execution.
Yeah, pero ang punto ho namin, ang last control or last safeguard in that area is COA.
And based po doon sa COA Order of Execution, maniningil po yung
Yes po.
Pag ang COA
implementing agency.
Mr.
bulag, lalampas talaga ito.
Chair, nagkaroon na po ng order of execution.
Sir, pwede ko po bang i-share, sir, yung mga paghihirap din po ng auditor?
Huwag po kayong magsisinungaling, madam. Wala po kayong ginagawa talaga.
Di ba, sir, as mentioned earlier, sir, kahit po meron pa po tayong limited movement during 2022, nag-inspect po sila.
Kaya yung pagtitiwala, sinabi na nga ni Senator Sherwin, importante. Lahat na po nandun eh. Mag-execute na lang kayo, sisingilin nyo na lang 137 million, pero hanggang ngayon hindi pa nyo ginagawa.
Based po sa kwento ni Miss nung ATL po, naghahati pa po silang dalawa nung kanyang member para lang po marami silang maikutan pag
Ang tanong, paano magtitiwala ang bayan sa inyo?
No, hindi lang yung inspection eh.
nag-i-inspect po sila. Opo. Hindi po talaga si COA ang maniningil, sir.
The inspection, naintindihan ko, yung dokumento eh.
Yun po Implementing agency po at iyan po ay i-remit nila sa Bureau of Treasury.
Ang hindi ko maintindihan, bakit hindi na-detect sa dokumento na in 15 days tapos na yung proyekto?
Ano pong participation ninyo?
Yung sinasubmit na supporting documents, mga
Hindi nyo igagayad. Saan nyo po galing ang notice of disallowance?
Amin po, sir.
pare-parehong pictures.
Pero po, sir, dahil may mga proseso nga po sa
Hindi na inspection.
Sus
Ako
COA, sir.
Mariosep na proseso.
naintindihan ko inspection,
Yes, sir.
Puro kayo proseso, pero walang nangyayari.
malalayo talaga. Pinuntahan namin, malalayo talaga. But yung dokumento lang,
Pinag-uusapan natin tiwala.
Yes, sir.
tabletop lang to.
Opo.
Opo, yun naman po kasi ang nasa proseso, sir.
Kaya po nag-disallow yung auditor po natin, sir.
Yeah, but this is after many years.
Hindi po si COA talaga ang maniningil, sir.
Wala kang gagawin para sabihin mo sa SBMA, meron kang prerogative, meron kang
Ba't hindi dinisallow immediately at inelevate to kaagad?
Sir, madami po talaga kasi.
power na sabihin mo, mangolekta ka.
Kailangan po kasing i-check din, sir, kasi sa totoo lang po, pagka nagdi-disallow din po,
Meron, nag-issue na kami ng order of execution. Huwag mo sasabihin ang proseso.
Yeah, ganito na lang, what we want is pati yung COA resident
iniisa-isa po ng auditor. Opo.
Kaya ma'am, ang problema pa ho post-audit.
auditor eh maimbestigahan rin.
Sige po,
No?
Ibig
Kasi
sabihin po
sabihin
kung hindi,
namin.
bayad na.
mawawala no kami ng kumpiyansa sa COA.
Di ba ho? So kung hindi nyo madedetect ho yan,
Senator Win, may I
Yes.
Bayad lang sila ng bayad, bayad lang ng bayad, bayad lang ho ng bayad.
interject? Quick question lang po, follow up on that question kay Engineer Bryce.
So, ganun ho nangyari ngayon. Bayad lang ho ng bayad.
Engineer Bryce, meron kayo resident auditor, sino po ito?
Kahit na ghost projects, bayad ho ng bayad.